So ang paksa po natin ngayon, mga kapatid, ay may pamagat na panalangin patungkol sa lahat ng mga tao. Ang mga bersyon ng Biblia natin gagamitin ay ang bagong Biblia, King James Version, liban na kung babanggitin. Isa lang namang slide ang may ibang version, yung Tagalog ang Biblia. So, ang title natin ngayon, mga kapatid, na panalangin patungkol sa lahat ng mga tao ay ating hinango dito sa ating main verses dito sa Unang Timoteo, Kapitulo 2, talatang 1 hanggang 3. Sa mga kapatid, tatlong mga talata lang to ang ating main verses. So, maiksi lang ang ating paksa ngayon. At talagang naging usapan namin ni Brother Butch na iksian lang namin ang Thursday. Dahil marami sa atin ay pagod na dito sa Pilipinas, gabi na kasi, marami na tayong ginawa sa maghapon. So, steady lang kayo mga kapatid, no? At maiksi lang talaga ang ating paksa ngayon. Pero malaman ito sapagkat ito'y ayon sa salita ng Diyos. Basahin po muna natin ang ating tatlong mga talata bilang mga pangunahing mga talata. Ang sabi rito sa Unang Timoteo 2:1 hanggang 3, ang sabi, una sa lahat ay isinasamo ko na gawin ang mga paghiling, mga panalangin, mga pamamagitan, at mga pagpapasalamat patungkol sa lahat ng mga tao. Patungkol sa mga hari at sa lahat ng nasa mataas na katungkulan upang tayo'y mamuhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at paggalang. Ito'y mabuti at kaaya-aya sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas. So, yun lamang po ang ating mga pangunahing talata. So, tungkol sa prayer ito, mga kapatid. Ang panalangin, mga kapatid, ay isa sa pinakamahalagang pribileyo na ipinagkaloob sa atin bilang mga mananampalataya. Yan ang paraan natin para makipag-usap sa Diyos ng diretso. Para masabi natin ang ating mga kahilingan, masabi natin ang mga kagustuhan natin, lalo na sa panahon ng mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, nagagamit natin ang panalangin. At kahit walang mga pagsubok, ang panalangin ay nagagamit natin bilang sa ating mga personal na pagsamba sa ating Panginoon Diyos. Sapagkat ang panalangin ay hindi dapat naglalaman lamang ng puro hingi, di ho ba? Nandyan yung pagpapasalamat, pagpuri sa Diyos, kahit na wala tayong hinihingi. Bahagi yan ng buhay ho natin ang manalangin. Kasing halaga ito, mga kapatid, yung panalangin ng ating ginagawang pakikinig ng salita ng Diyos. At inaasahan na ang isang tao na gaya natin na aral ng aral ng salita ng Diyos ay palaging nananalangin. Dapat meron tayong prayer life. Dapat ang prayer life natin ay talagang prayer life na ating ginagawa sa araw-araw. Ilang beses tayo manalangin? Kapatid, katulad mo, ilang beses ka nananalangin sa loob ng isang araw? Isang beses, dalawang beses, o baka naman hindi ka nananalangin sa isang araw na, kumbaga merong araw na lumilipas na hindi ka nananalangin. Alam niyo mga kapatid, sa pagtuturo ng Biblia, isang malaking pagkukulang para sa ating lahat kung meron man sa atin na hindi naging ugali, hindi naging bahagi ng kanyang buhay ang pananalangin. Tandaan niyo yan mga kapatid. Isang malaking pagkukulang yan sa atin. Dapat bahagi yan ng ating buhay. Kung paano ang bahagi ng buhay natin ang kumain araw-araw, <laughs> no, dapat palagi tayo nananalangin sa araw-araw. At hindi isang beses lamang ang pakikipag-usap sa Diyos. So yan yung mga personal prayers natin. Pero dito mga kapatid, sa ating aralin ngayon ay makikita natin na hindi lamang isang pribileyo ang manalangin, kundi ito ay isang utos sa atin. Lalo na yung tong pag-aaralan natin, makikita natin doon sa main verses na binasa natin, ang panalangin ipinag-uutos dito ay nakasentro hindi sa ating mga sarili, kundi ang panalangin dito ay tungkol sa pag-uutos na ating ipanalangin ang lahat ng mga tao. Kaya yung title natin eh, panalangin patungkol sa lahat ng mga tao. So, given na yon palagi, ina-assume natin na usually kapag nananalangin tayo para sa ating mga pangangailangan, pag humihiling tayo sa Diyos, mga personal na panalangin natin, tayo palagi involved. Pero this time, mga kapatid, ang paksa natin, yung prayer natin ay patungkol sa lahat ng mga tao. Gaano kahalaga ito, mga kapatid? So pag-aralan po natin, sa unang talatang binasa natin, nakita natin ang isang punto rito na sinabi ni Pablo, una sa lahat. Ibig sabihin, first of all. Parang ano yan eh, before anything else. Bago ang lahat, eto muna ang dapat nating malaman. So yung salitang una sa lahat ay nagpapakita na ang mga sasabihin ni Pablo dito sa mga susunod pa ay pangunahin sa lahat ng mga ito. Sa lahat ng kanyang mga sasabihin ay yung tayo ay manalangin. Tungkol dito, una sa lahat, maraming bagay na sinabi si Pablo rito eh. Kung babasahin natin ang Kapitulo 2, talatang 1 hanggang 3 at onward hanggang sa matapos ang sulat ni Pablo dito kay Timoteo, Marami siyang diniscuss dyan. Diniscuss niya ang tungkol sa pagiging tagapamagitan sa Diyos ng ating Panginoon Kristo, na si Jesus lamang ang tagapamagitan natin sa Diyos. Tinalakay din ni Apostol Pablo ang tungkol sa mga kalalakihang mga Kristiyano at mga kababaihang mga Kristiyano. Ano ba ang dapat na maging ang isang lalaking Kristiyano at ang isang babaeng Kristiyano? At tinalakay din niya rito ang mga katungkulan ng mga kung anong dapat gawin ng mga church leaders, mga leader sa mga lokal na kongregasyon. Tinalakay din yan tungkol sa hiwaga ng kabanalan at napakarami pang ibang mga bagay. Bago matapos tong hanggang chapter 6, maraming tinalakay si Apostol Pablo. Pero sabi niya, bago lahat, bago ko talakayin ang lahat ng mga bagay na yan, una sa lahat, ipinapakita lamang dito ng salitang una sa lahat, mga kapatid, ay lubhang napakahalagang bagay na hindi dapat nawawala ito sa ating pananampalataya at buhay bilang mga kay Kristo. Ito, pangunahin to, mga kapatid. Sa kanyang pagdidiin dito ay lalo pa niyang binigyan ng bigat at talaga ang sasabihin niya ngayon sa umpisa ng kanyang discussion sa chapter 2. Lalo pa niyang pinabigat dahil sinundan nito na bukod sa una sa lahat ay isinasamo ko. Isinasamo ko, I exhort therefore. Ibig sabihin ng exhort, ano ibig sabihin ng exhort? Sa English, di ba? Ibig sabihin niya yung mahigpit na hinihikayat niya, mahigpit na kinukumbinsi niya at pinapayuhan ang isang tao na gawin itong bagay na ito na sa kanyang sasabihin. Pag sinabing exhort, nasasangkot dyan yung paggamit ng taimtim na pananalita, kadalasang may pakiramdam ng pagkaapurahan. Yung ibig sabihin ng pakiramdam ng pagkaapurahan ay yung meron sense of urgency to. Sense of urgency, ibig sabihin, kailangan na kailangan to, importante, importante to. Yun ang exhort, mga kapatid. Ibig sabihin ng exhort. Sa Tagalog ay isinalin na ay isinasamo ko. I exhort, therefore. Talagang kinukumbinsi niya na madiin, na gawin itong bagay na kanyang sasabihin. Na kinakailangan mapakilos tayo, maging matibay tayo sa isang tiyak na pag-uugali at sa loobin. Ito ay parang isang pagbibigay ng mabigat na rekomendasyon na dapat nating gawin. Kaya diyan pa lang dapat makita natin ang halaga nitong pinag-aaralan natin ngayon, mga kapatid. Una sa lahat ay isinasamo ko na ano, na gawin. Gawin daw.
Ang mga paghiling, mga panalangin, mga pamamagitan, at mga pagpapasalamat patungkol sa lahat ng mga tao. So ito yung apat na bagay na nais natin o nais ni Apostol Pablo na makita sa buhay ng mga Kristiyano. Apat na bagay, yung sinabi dyan. Ano-ano yung mga apat na bagay na yan? Yan mga kapatid. Number 1, ang paghiling. Paghiling mga kapatid, sa English niyan ay supplications. Ano ba ibig sabihin ng supplications? Ang ibig sabihin lamang nito ay yung pag sinabing supplications, ay yung paghingi ng anumang bagay. Pero dito, partikular sa panalangin, sa pakikipag-usap natin sa Diyos, ang panalangin ay hindi dapat yung paghingi lamang ng kung anong bagay ang iniisip natin. Dapat sinisiguro natin na yung hinihingi natin ay ayon sa kalooban ng Diyos at hindi sumasalungat sa mga aral ng Diyos. Pero meron tinatawag na supplications. Meron tayo, binigyan tayo ng karapatan ng Diyos na dumaing sa Kanya, humiling sa Kanya ng anumang bagay. Pero siyempre sa ating mga pag-aaral, dapat ayon sa kalooban ng Diyos. So meron siyang binabanggit dito na paghiling, supplications. Na gawin daw yan patungkol sa lahat ng mga tao. Apat na bagay yan. Tapos number 2, sinabi diyan, mga panalangin, prayers. Ito ay isang malawak na salita na tumutukoy. Pag sinabing prayers, mga kapatid, malawak na yan. You know? Isang malawak na salita na tumutukoy sa lahat ng pakikipag-usap natin sa Diyos. Lahat, pag nakipag-usap tayo sa Diyos, panalangin ang tawag dyan. No? At kung minsan, kaya hiniwa-hiwalay ni Pablo dyan, yan, sapagkat may mga panalangin naman tayo na wala naman tayong hinihiling, di po ba? Nagpapasalamat lang tayo, pinupuri natin ang Diyos. So, yun, hindi naman tayo tinuruan ng Biblia na mananalangin lamang tayo kapag may kailangan tayo. Hindi ho. Maging bahagi ng worship life natin, ng buhay pagsamba natin sa Diyos, ang tayo manalangin kahit wala tayong hinihiling. So meron dito, sabi, manalangin daw tayo, prayers, patungkol yan, patungkol sa lahat ng mga tao. Lahat yan patungkol sa lahat ng mga tao. At ang number 3, mga pamamagitan. Mga pamamagitan sa English niyan ay intercessions. Ano ba ibig sabihin ng pamamagitan? Ito'y tumutukoy sa paghiling natin sa panalangin, hindi para sa ating sarili. Nananalangin tayo sa Diyos para sa ibang mga tao. Halimbawa, hinihiling natin sa Diyos na patawarin yung taong yun sa kanyang kasalanan. Hinihiling natin sa Diyos, patawarin ang taong yun na maglinaw ang kanyang isipan, na tulungan siya sa kanyang buhay, na tulungan ng Diyos ang kanyang mga pangailangan, tulungan siya sa paggaling sa kanyang kasakitan, o marami pang iba. Basta pag sinabing intercessions, namamagitan tayo sa Diyos alang-alang doon sa taong tinutukoy natin na hindi tayo yon. So nakita niyo, no?
Gagawin natin yan patungkol nga sa lahat ng mga tao at mga pagpapasalamat, yung giving of thanks. Magpapasalamat tayo sa Diyos alang-alang sa ibang mga tao. Patungkol sa mga tao. Magpapasalamat tayo sa Diyos, halimbawa, sa tagumpay na nakamit ng taong tutukuhin natin sa panalangin. Magpapasalamat tayo sa Diyos dahil yung taong yung kakilala natin, kapatid man o hindi sa pananampalataya, ay nakaraos sa kanyang kahirapan. So, maraming bagay. So, lahat ng bagay na yan, mga kapatid, kung tutuusin yan, mga ano kasi yan eh, kung bakit ganyan ang pagkakasulat niyan, sa Greek word kasi niyan, mga kapatid, iba-iba ang salitang ginamit niyan sa wikang Grego. Kaya dyan sa ano, nagkahiwa-hiwalay yan. Kasi ganun talaga sa original Greek. Pero lahat yan ay tumutumbok sa prayer, mga kapatid. Ang bawat salita, mga kapatid, sa original Greek ay iba-iba yan talaga. Ngunit yung pagkakaiba-iba nito, hindi naman yan ang punto ni Apostol Pablo. Ang kanyang layunin ay upang lalong idiin ang pangangailangan para sa panalangin ng mga mananampalataya. Parang pinabigat ng pinabigat ni Apostol Pablo yung pangangailangan na tayo'y manalangin, hindi lamang para sa ating sarili, kundi, ang sabi rito, patungkol sa lahat ng mga tao. Ibig sabihin ay hindi lamang sarili natin ang dapat nating ipinapanalangin, kundi kailangan nating isama ang ibang mga tao sa ating mga panalangin. At dito, mga kapatid, ay tinukoy patungkol sa lahat ng mga tao. Pag sinabing patungkol sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga tao, ay tumutukoy yan. Literal sa lahat ng mga tao. Mga kapatid natin sa pananampalataya, o kaya hindi natin kapatid sa pananampalataya, maaari kamag-anak natin, at maging ang ating mga kaaway, kapitbahay, anuman, sino man ang kakilala natin, isama natin sa ating panalangin. Di ba? Sabi nga ng Panginoon Jesucristo, ipanalangin ninyo ang sa inyo'y mga nagsisiusig. Ibig sabihin ay maging mga umaaway sa atin. Kasama yan, mga kapatid. Dito nakikita natin ang pag-ibig. Pag-ibig at pagmamalasakit natin sa ating kapwa. Yan ay pagtupad ng utos ng ating Panginoon Jesucristo. Ibigin natin, maging ang ating mga kaaway. Ibigin natin ang ating kapwa. Hindi natin magagawa, mga kapatid, na ipanalangin ng ibang mga tao, lalo na yung mga umaaway sa atin, kung wala tayong pag-ibig. So part yan ng aral, bahagi yan ng pangunahing aral sa ating pamumuhay bilang mga mananampalataya. At idinugtong pa ni Apostol Pablo rito, nagkaroon siya ng partikular dito na patungkol sa lahat ng mga tao. In general, lahat ng mga tao. Pero idiniin pa niya sa susunod na talata, patungkol sa mga hari at sa lahat ng nasa mataas na katungkulan. So karugtong yan, di ba? Ng verse 1. Kaya masasabi natin na sinasabi rito ni Pablo na kanyang isinasamo sa mga Kristiyano na dapat natin gawin ang mga paghiling natin, mga panalangin natin, mga pamamagitan natin, pati yung mga pagpapasalamat natin, gawin natin yan patungkol sa lahat ng mga hari at sa lahat ng mga hari at sa lahat ng nasa mataas na katungkulan. Wala nga tayong mga hari ngayon. Pero kung i-relate natin sa panahon natin ngayon yan, yan yung ating gobyerno. Ang ating gobyerno, mga kapatid. Yung mga nakaupong nanunungkulan sa ating pamahalaan, mula sa pinakamataas na katungkulan ng pamahalaan hanggang sa mga barangay, ay dapat isama natin sila sa ating mga panalangin. Di po ba? Dapat humiling tayo para sa kanila. Humiling tayo para sa kanila, manalangin tayo para sa kanila, ipamagitan natin sila sa Diyos, at tayo magpasalamat para sa kanila sa Panginoon Diyos. Ang lahat, mga kapatid, ng isinulat ni Apostol Pablo, hindi lang si Pablo, kundi lahat ng sulat dito sa Bagong Tipan, tingnan niyo mabuti. Isinulat yan sa panahon ng Roman Empire at sa lugar ng mga nasasakupan nila. Yan yung panahon na naisulat yan, mga kapatid. Lahat ng sulat dito sa New Testament. Mula doon sa Ebanghelyo ayon kay Mateo hanggang sa Revelation, panahon yan, mga kapatid, ng first century na ang namumunong gobyerno ay ang gobyerno ng Roman Empire. At ang Roman Empire, lalo na sa panahong yan, mga kapatid, no, na isinulat ang Bagong Tipan, ay maituturing kung hindi man pinaka, ay isa sa pinakamasamang gobyerno na umiral sa balat ng lupa. Sa mga kapatid, sa halip na iaaral nila Pablo ang rebelyon dahil masama ang gobyerno, hindi lang si Pablo, maging si Pedro, inutos siya na pag-aaralan natin yan. Sa halip na magrebelya mga Kristiyano, ay dapat tulungan natin ang pamahalaan sa pamamagitan ng ating mga panalangin patungkol sa kanila sa Diyos. Kahit na ano, mga kapatid, ang ating political affiliation na tinatawag. Kahit ano pa ang paniniwala mo sa politika. Kahit iniisip mo ng gobyernong yan ay masama, mas masama ang gobyerno ng Roman Empire. Kahit anong gobyerno, halimbawa sa bansa natin sa Pilipinas, may sasama pa ba sa ginawa ng Roman Empire sa panahon na yon? Wala. Kahit sabi mo kung sino man naging masamang presidente, naging masamang barangay chairman, naging masamang mayor o governor, hindi nasasama yan sa ginawa ng Roman Empire.
So nakita niyo, no? Pero ang sabi dito ni Pablo, ipanalangin natin sila. Manalangin tayo para sa kanila sa Diyos. Sa mga hari at sa lahat na nasa mataas na katungkulan. Kaya tayo mga Kristiyano, mga kapatid, ay hindi tayo dapat maging die-hard sa ating mga political affiliation. Okay lang sa panahon ng politika, mga panahon ng political activities, na panahon ng election halimbawa, pangangampanya, gaya nung nakaraang barangay election, nagkakabahabahagi ang mga tao dahil nandyan ang hindi mo maalis kuminsan, nagsisiraan, nagbibigayan ng babatuan ng putik. Pero tayo mga Kristiyano, dapat tahimik lang tayo. Okay lang, pumanig tayo pero hindi tayo makikisali sa batuhan ng putik, di ba? At pagkatapos ng eleksyon, tapos na. Wala nang dapat na pakikibahagi. Huwag natin masyadong personalin ang labang politikal natin. <laughs> Dahil ang pangunahing citizenship natin ay hindi dito sa lupa, kundi ang ating citizenship ay nasa langit. Di ba yun ang sinasabi sa Filipos 3:20 hanggang 21 na mula roon sa langit na kung saan ang ating citizenship ay hinihintay natin ang ating Panginoon. So ngayon dito mga kapatid, nakita natin, no? Yan ang papel natin mga Christians sa ating gobyerno. Ipanalangin natin sila. Ano ang layunin na isinaad ni Pablo kung bakit kailangan natin na gawin ang mga paghiling, mga panalangin, mga pamamagitan at mga pagpapasalamat patungkol sa mga nasa gobyerno natin? Yung sumunod na pariralan sabi, upang tayo'y mamuhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at paggalang. Yan ang purpose eh. Di ba? Yan ang layunin kung bakit dapat nating ipanalangin ng mga leader ng ating bansa at komunidad upang tayo mamuhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at paggalang. May kaugnayan yan <laughs> sa ating paglilingkod sa Diyos na tayo'y ika nga sa pamumuhay natin ay maging mapayapa, maging tahimik sa buong kabanalan at paggalang. Para naman habang pinaglilingkuran natin ang Panginoon Diyos, habang ipinapalaganap natin ang Ebanghelyo, yung sinishare natin sa kapwa natin, ay tahimik ang ating pamumuhay. Paano paraan ang itinuturo rito? Ipanalangin natin yung mga namumuno sa atin. Di ba? Kaya sa praktikal na resultang inaasahan natin sa ating panalangin para sa mga namumuno sa ating lipunan, ay magkakaroon tayo ng katahimikan at kapayapaan sa buong kabanalan at kabanalan at paggalang. Alam natin, ang mundong kasalukuyan sa in general, no? Yung world, daigdig, ayon sa mga propesiya nating napag-aralan, ay patungo sa kasamaan, patungo sa kaguluhan.
No? Sapagkat magiging mapanganib ang panahon habang papalapit na papalapit ang kawakasan. Gaya ng sinulat din ni Pablo sa ikalawang Timoteo naman. Singit natin to, 3:1. Datapwat alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Sa Tagalog ang Biblia na. Ang ibig sabihin, talagang magiging mapanganib. Kapraso lang yan, no, mga kapatid. Hindi ko na itutuloy dahil magiging masama ang ugali ng mga tao. Pasama ng pasama ang daigdig. Nag-aral tayo ng Revelation, nakita natin ang kawakasan ng daigdig ay magiging kaguluhan. So dito, yung upang tayo mamuhay na tahimik at payapa sa buong kabanalan at paggalang. Hindi natin pinag-uusapan dito yung world peace. Gaya ngayon, may mga digmaan sa Israel. Di ba ba? Wala katapusan ng digmaan dyan hanggang sa wakas yan, mga kapatid. So hindi natin pinag-uusapan ng world peace dito dahil alam naman natin ang katotohanan na hindi na magkakaroon ng world peace sapagkat nakatakda na yan ayon sa mga propesiya at magkakaroon talaga ng mga digmaan. At isa yan sa maraming mga tanda na ibinigay ng Panginoon Kristo na makikita natin bago siya bumalik. Magkakaroon ng kaguluhan talaga. Subalit dito mga kapatid, ngayon, at yan sa sulat ni Apostol Pablo, ay meron tayong pag-asa. At least sa local level, ika nga, meron tayong pag-asa na sa ating mga kinalalagyan na community, sa ating kinalalagyan ng mga barangay kung saan man kayo nakatira, ay maaari tayo magkaroon ng katahimikan at kapayapaan at malaki ang magagawa natin. Ano magagawa natin? Ipanalangin natin ang mga namumuno sa ating pamahalaan ay kanilang maipatupad ng nararapat na pamamahala upang tayo naman mga Kristiyano ay makapaglingkod sa Diyos na may kapayapaan sa ating pisikal na kapaligiran. So, di ba pwede yan eh? Halimbawa, dito sa barangay namin, sasama namin sa mga prayers namin na magkaroon ng kapayapaan dito. Ganon din kayo mga kapatid sa community ninyo. Pero yung world peace, eh, kung ako tatanungin ninyo, hindi ako nananalangin ng world peace. Dahil alam ko may kaguluhan talagang darating sa future. So, yung pinapanalangin natin dito, yung local, kung saan tayo naninirahan. Kung ano yung sa Pilipinas, halimbawa, di ba? Mapalad nga tayo, malaya tayo sa Pilipinas. Na malaya rito, ano man ang sabihin mo tungkol sa relihiyon. Meron tayong kalayaan na ipalaganap ang ebanghelyo. So, yun po mga kapatid. At sa huling talata, ang sabi rito, ito'y mabuti at kaaya-aya sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas. Ano ba yung tinutukoy dyan na ito? E yung sinabi ni Apostol Pablo, yung pinag-aralan natin sa verse 1 and 2, na mga Kristiyano ay dapat manalangin patungkol sa lahat ng mga tao at sa mga namumuno sa kanilang gobyerno. Tungkulin natin yan.
Isama natin sila sa prayer natin. Naging katunggali man natin sila sa politika, o kaya hindi man natin gusto ang kanilang mga ideas, ipanalangin natin sila. So, ipinakikita lamang ng talatang ito, mga kapatid, nung sabihin ni Pablo na ito'y mabuti at kaaya-aya sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas. Pinakikita lamang ni Apostol Pablo na ito'y hindi kanyang sariling opinyon, kundi ito mismo ang nais ng Diyos na gawin ng mga Kristiyano. Kaya mga kapatid, ipanalangin natin ang lahat ng mga tao. Sama natin sa ating mga panalangin. At bago tayo magtapos, mga kapatid, nais kong itagubilin sa inyo bilang pagwawakas natin na itinataguyod natin dito, ayon din sa aral na ating napakinggan, ang kahalagahan ng panalangin para sa lahat ng mga tao, lalo na sa mga nasa pamahalaan natin. Sundin natin ang utos at payo ni Apostol Pablo na manalangin na may pagpapasalamat, ipamagitan natin sila, humiling tayo para sa kanila, para sa kanilang kabutihan at kapayapaan. Sa ganyang paraan, mga kapatid, ay mangunguna tayo sa pagpapakita ng pag-ibig at pagmamahal sa ating kapwa, na nagiging daan tungo sa kaganapan ng kalooban ng Diyos na nais ang kaligtasan para sa lahat. Kapag ganun, mga kapatid, ay magiging peacemaker tayo sa ating mga lugar. Magiging instrumento tayo ng Diyos upang ang kanyang ebanghelyo ay maiparating sa ating mga kababayan, sa ating mga kakilala na hindi mananampalataya. Sa bawat panalangin na ipinapaabot natin, ay pinapakita natin dyan, mga kapatid, ang ating pagnanais na maging tagapagtaguyod ng kapayapaan at kabutihan sa lipunang ating kinagalawan ayon sa kalooban ng Diyos. So yan, mga kapatid, maraming salamat po. Hanggang sa muli sa araw ng linggo sa ating Sunday Online Worship Service. Magkita-kita tayo muli. Maraming salamat at naway pinagpala tayo ng Panginoon Diyos sa ating pagdalo sa pagtitipon na ito. God bless po. Tayo po'y muling manalangin.